Within the meaning of uh, the objectives of PEZA, na kung saan dapat makinabang ang, ang gobyerno sa maraming uh, dapat na makakuha ng trabaho, makinabang sa pagpapalago ng ating ekonomiya. Wala po kaming nakita eh. Kaya gusto namin malaman, bakit, bakit kaya ni-register ng PEZA? Hindi ba dahil lamang dun sa five percent na G I T yung pinag-uusapan namin? Kasi ang, ang laki po ng mababawas, mababawasan sa inyo eh. Kung hindi kayo registered, sinasabi ko nga kanina, maliwanag na ibe-base po ang pagbabayad nyo ng tax doon sa net income.
Your,
And easily, ang gagawin po doon, i-slap nila yung thirty percent C I T. Hindi po nangyari yun eh. Parang ang nangyari, yung gross